Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Today, ang share ko naman sa inyo <clears throat> is yung na-experience ko tungkol sa aking Shopee wallet. Nag-transfer ako guys ng pera from BPI to Shopee pero walang dumating, pero nabawasan ako sa aking BPI account. So, puntahan natin guys yung aking Shopee, no. Failed yung mga transaction. So, ano bang ginawa ko para ma-post or ma-transfer sa aking Shopee yung money? So, ipapakita ko sa inyo guys ha. So, ito sa aking Shopee wallet. Click ko tong yan. Ito guys, so papakita ko yung transaction history. Ito guys, nakikita nyo dito, failed yung transaction. Ayan. Ito, failed. Tatlong beses na failed yung transaction. February 2, pare-pareho. So, nag-cash in ako. Walang pumasok. Ayan o, failed, failed, failed. Pero, nakita ko sa aking BPI account na nabawasan ako kahit hindi naman pumasok sa aking Shopee wallet. So, pupuntahan natin yung ating BPI. Makikita natin dito na nabawasan ako eh. So, ito, puntahan natin tong transaction dito. Ito guys, nakikita nyo, meron akong transaction ng February 2 na meron daw partner merchants Shopee Pay 25. Pero ito guys, hindi ito na-credit sa aking, walang dumating dun sa aking Shopee wallet. Kaya nga nakikita natin, 'di ba, itong Shopee wallet ko. Ito, failed lahat yung transaction. February 2, ayun o, failed lahat. Kasi tinry ko isang beses, wala. Tapos tinry ko ulit, wala din. Tapos tinry ko ulit, wala din. Tapos, nagulat nga ako na ito nga, na nabawasan ako dito sa aking BPI. So, anong ginawa ko guys para ma-confirm ko ito? Ang ginawa ko, tinawagan ko si BPI. Sinabi ko sa kanila na meron ngang transaction akong ginawa using my BPI account and walang pumasok sa aking Shopee. So, tinawagan ko sila sa 028 9 10,000. Yun yung hotline ni BPI. Tapos ang sabi sa akin ng operator, magagawa raw sila ng report about that. At yun nga, bali, iaano nga daw nila, isasabihin nila yung nangyari. I-report nila, either bumalik daw sa aking BPI account yung pera or makredit sa Shopee Pay yung pera. So, ganon. So, ang nangyari nga guys, after ilang days, nakita ko naman sa aking Shopee wallet na dagdagan ang aking, nung February 5, to, na-credit na yung pera sa aking Shopee Pay wallet. Kaya nagkaroon ng plus 2,500. So, ayan. So, ibig sabihin guys, na-adjust. So, nadagdagan ako ng 2,500 sa aking Shopee wallet. Tapos, sinabi ko nga sa BPI, since tatlo yung failed transaction ko, baka naman ang gawin nila is idagdag pa ulit sa aking Shopee Pay. Kasi ang kailangan ko lang naman talaga 2,500 eh. Yung isang beses ako nag-failed eh. Sabi naman nila, yung isa lang daw ang maki-credit. Kaya ito nga guys, na-adjust naman. So, kung makaka-encounter kayo guys ng mga ganyang problem na hindi pumasok yung inyong account, yung pera sa inyong Shopee wallet gamit ang yung BPI account, pwede nyo agad tumawag kayo agad sa BPI para ma-report and ma-adjust nila. So, yun lang guys. Thank you so much for watching this vlog.